Sa iba pang balita, binaha ang tatlumpu't walong lugar sa Luzon dahil sa mga pag-ulan na dala ng bagyong Bising at Habagat. Ayon kay Office of Civil Defense Officer in Charge Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, wala namang naitalang nasawi o nawawala sa kabila ng mga pagbaha. Patuloy naman ang pagbabantay ng O C D sa sitwasyon sa Pangasinan sa posibleng pag-apaw ng Agno River. Sa update ng PAGASA, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo, ngunit pinapalakas pa rin nito ang habagat na maaaring magdala ng mga pag-ulan.
Umabot naman sa mahigit uh, eighty-two thousand katao ang naapektuhan ng pinagsamang uh, bagyong Bising at hanging habagat. Batay sa datos ng uh, National Disaster Risk and Reduction Management Council, pumalo na sa twenty-seven thousand four hundred one families o eighty-two thousand five hundred forty-eight individuals ang uh, naapektuhan. Sinalanta ng uh, bagyo at sama ng panahon sa Ilocos, Central Luzon at uh, Cordillera Region. Sa nasabing uh, bilang, mahigit isang libo pang uh, pamilya ang uh, nanunuluyan na ngayon uh, sa ilang uh, evacuation centers. Habang uh, labing apat na kabahay naman sa Cordillera Administrative Region ang uh, nasira bunsod ng uh, landslide dahil sa matinding uh, pag-ulan. Patuloy naman ang monitoring at relief operations ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga sinalanta ng bagyong Bising at hanging habagat.